Good cop, bad cop. Good cop.
Lalaki, tini-bone ng SUV ang isang kotse ng LAPD. Namatay ang nakasakay na police officer. Isang 20-year-old na lalaki ang bumangga sa isang police cruiser para matapos ang isang high-speed chase. Ang 20-year-old na California man na si Mynor Valera ay humaharap sa murder charge matapos niyang sadyang banggain ang isang LAPD cruiser gamit ang kanyang SUV, kung saan namatay ang isang police officer. Ginawa niya ito para pigilan ang pulis sa paghabol sa kanyang kaibigan. Ayon sa mga kapitbahay, narinig nilang kumakarera sa kalsada ang isang Chevy Camaro at ang SUV ni Valera bago nangyari ang banggaan. Nag-U-turn di umano si Officer Roberto Sanchez, sakay ang police cruiser para sundan ang Camaro matapos itong umandar ng napakabilis. Hindi malinaw kung nasaan si Valera sa puntong ito, pero nagawa niya magpaandar na mabilis at dumiretso sa gilid ng police cruiser. Namatay si Officer Sanchez at nasaktan ang kanyang partner na si Officer Richard Medina. Sa sobrang pagkasira ng police cruiser ay kinailangang hiwain ng rescue team ang pintuan para maabot ang mga police officer sa loob ng kotse. Si Valera ay nag-plead ng not guilty sa mga kasong murder, vehicular manslaughter with gross negligence, assault on a police officer at leaving the scene of an accident.